Pinagpalang araw po mga kabatang. For today's video ay gagawa po ako ng kinilaw na dilis na sariwa, BatangKurat style. Pampulutan, pwede rin pangulam, pero hindi ko po alisan ng ulo ang pinakadilis nito. At yan nga po, naggayat po ako ng kamatis, ng sibuyas, ng luya, ng pipino. At ako po ay nagmarinade na ng dilis sa suka at kalamansi. At kung kayo po'y may lemon, ay mas masarap pong may lemon. Ayan, nilagyan na rin po yan ng paminta. Eh, nilagyan ko na po. Ayan, ayan, ayan. At pinagmix-mix ko po ito. May siling green, siling haba, at spring onions, at saka onion leeks. At yan po, lalagyan ko po ng the best sukang sausawan in the world ni BatangKurat. Sukang pinakurat ni BatangKurat. Ay napakahusay at napakainam, kompletong sangkap. At yan nga po ang minarinade ko po na dilis sa suka. At nilagyan ko po ng sukang BatangKurat minsan pa. At yan, ihahalo na po natin to, mix together sa ating mga sangkap na salad. Kamatis, pipino, luya, sibuyas, sili. O, ayan pa. Onion leeks, yan. Pagkakabangaw. Lalo na yung suka ni BatangKurat, ni BatangKurat. Ang sarap. Ang pagkakabangaw nga. Ay katalo na naman din ay ang mga liporays. Pulutan ay pangulam pa. O yan, at baka may magre-react po diyan, hindi na po inalsa ng ulo ang dilis. Ikaw na ang bahala.